At dahil sobrang init ng panahon ngayon is naisipan naming magpalamig. Naisipan nga namin puntahan ang isang lugar na kung saan pinag-uusapan dito. Dito lamang po yan malapit sa may Amadeo, do sakop pa ito ng General Trias, pero malapit na po ito sa Amadeo kaya ramdam mo na ang medyo may kalamigan na hangin. Ito pala ang Ben's Halo-Halo. Isa sa mga umagaw sa aming pansin ay ang usap-usapan na hindi lamang halo-halo ang niserve nila dito. Oh, by the way, para sa mga naka-car dyan, para sa mga nakamotor, hindi problema po ang parking sapagkat napakalawak ang parking nila dito. Agaw pansin din ang kanilang pagkakaayos ng kanilang lugar sapagkat meron itong mga nilagay na para mga halahalaman dito po sa kanilang pinakabubong. Kaya naman Instagrammable din ang mga picture nyo dito. Oh, by the way, mayroon din silang mga binebenta ng mga pika-pika gaya ng mga chicharon at marami pang iba. So yun na nga, habang hintay namin ang aming order is nagkwentuhan muna kami. May sumasayaw pa nga, ayan, kasama si Nami. <laughs> At habang naghihintay nga kayo ay pwede kayong makapag-picture dito sa bench na to na may nakalagay na Ben's Halo-Halo Panungyanan Branch. At excited na nga ako sapagkat tinawag ng aming number at ito na, kukunin namin ang aming order. Inuna pala namin muna ang pang-dinner. So later na ang halo-halo sapagkat medyo natumgos na rin kami at paggabi na rin, tamang-tama para sa dinner. So trinay namin ang kanilang mga silog-silog dito at pinag-uusapan nga dito ang kanilang tapsilog at marami pang iba. Napakamura po ng mga foods nila dito, nasa 100 plus lamang po ang ating per order. Meron din po silang gaya niyan ng french fries at may mga juice din po silang mga binebenta. At yan po yung para sa akin, yan pong braised tapa. Well, kung gusto malaman kung masarap, heto, tatanungin natin ang aking mga bisita. Pasok mga bisita, masarap ba? Sagot na, dali!
Masarap. Panalo yung kanilang food.
Panalo. Babalik ako rito.
Nak, masarap, nak? Sarap. Siya, masarap?
Sarap.
Sarap, panalo. Be, masarap? Suabe? So ayan na, sila na yung patunay na masarap nga ang ino-offer ng mga foods dito. Oh, by the way, heto na, heto na ang ating main cast of the night, ang ating Ben's Halo-Halo. <laughs> At dahil patapos na kami sa aming pagkain, heto na ang halo-halo at atin ang pinaserve. Sa appearance po, may nakatoppings po sila na ube, langka at saka leche flan at wala naman masyadong kakaiba pagdating sa hitsura. At ayan na nga si Lolo Bonifacio para i-check ang halo-halo. Kumusta de? Sinilip-silip ko muna ang aking halo-halo at chinek ko kung anong pwedeng makita ko dito. At ayun na nga, may nakita ko sa loob na medyo parang hitsurang saging na saba. At ito na, akin nang huhusgahan. Teka, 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 bias kapag ako nagsalita. Kaya pakinggan natin muli ang ating mga bisita. Mga bisita, masarap ba? Pasok! <laughs> Sarap ng yelo? Yelo pa lang? So yun yan, narinig naman natin. Ang nagsalita naman dito ay ang may bahay ni Lolo Bonifacio. Sabi niya, yelo pa lang, masarap na. Kitang-kita naman sa aming pong hitsura at kitang-kita din naman sa aming mga plato, mga baso at kutsara. Limas na limas, linis na linis talaga. Wala pong natira, patunay na simot sarap talaga. By the way pala, hindi po ito sponsor ng Ben's Halo-Halo. Kami ho ay napakwento lamang. Pero kung kami madadayo muli dito, tiyak, amin itong babalikan. May kwentong Ben's Halo-Halo ka din ba?